Ito po yung pinakatulay dito sa dulo ng aming pinuntahan. Dog allowed. May mga upuan. Pwede kayong maupo. Ayan po. Napakaganda po ng tulay. Diyan walang nadaan sasakyan dito, ano?
Bikes.
Bike lang, ano? Ayan. Napakaganda po ng tulay.
Hey, have you been here?
Ngayon lang ako nakapunta dito.
Oh, first time.
Yeah, first time kong nakapunta dito. Doon ako sa isa, doon sa isang tulay.
Oh, okay.
Ayan po.
So we're in Terwilliger now.
Ah, Terwilliger ito.
Yeah.
Pag akyat mo dyan, Terwilliger na.
Terwilliger?
<laughs> Terwilliger. Ayan po.
Terwilliger.
Napakalapad na ilog.
So, La Don is a dog park.
Saan? Doon? Sa dulo?
Yeah, over there.
Ayan. Ito po yun. Ay, nakalubog na ang araw. Sayang. Ano, Jo? Nakalubog na ang araw. Ito po yung ilog. Ang ganda naman ng ano, oh. Napakaganda po ng ano, hindi madulas.
Yeah.
Tulay lang po ito, napakaganda. Patawid po sa kabila. Ito po yung dalawang tulay, meron pa pong isa doon. Pero ngayon lang po ako nakapunta dito. Ang ganda, oh. Pag po winter, ito po snow. Snow po yung ilog na yan. Ay, malamok. Ayan po. Jo, bakit may ganito? Ah, pinakabubong. Ayan po, haba pala na rin tulay na ito. Napakahaba. Pero ito po hindi dinadaanan ng sasakyan. Ito po yung nilalakaran lang ng mga tao. Naglalakad dito, umaga, hapon. Kaya po bike lang po. Ayan po, ang ganda, oh. May ilaw po yan. Ayan, oh. Ayan po. Ayan po yung ilog. Ayan po, mga upuan dito. Ayan.
Yeah, in the finger. You know that I would say that.
Hindi kayo matatakot na mahulog dahil po danay po ang ano.
I ain't like that.
Danay na danay po ang, ayan, oh, ang barandilya.
The beast.
Ayan. Po ang ilog.
You know what to do when I get that.
Ayan po, haba po ng tulay na ito.
Yo, Martin.
Ayan.
Isn't the sunset just makes you wanna
Napakahaba. Ayan po. Ngayon po ay ano na, 10 na ng gabi. Pero ganito pa po kaliwanag dito.
I forgot what the actual video says though.
Ayan po.
Yo, this sunset looks like.
Ayan.
Wait, I'm gonna do that for Zaira.
Ayan po. Ito po yung Terwilliger ang tawag dito. Doon po sa isa ay Wolf Willow. Ayan. Yan yun po. Napakaganda po ng sahig ng tulay na ito. Para pong talis na hindi po madulas, hindi po madudulas ang naglalakad. Napakaganda po. Ayan. Eh, ano ko lang po doon sa pinakadulo ng tulay na ito. Pag umaga po, marami po naglalakad dito. Ano yun, namimiwas? Hindi ko po alam kung namimiwas yung mga taong yun. Diyan, ano yun, namimiwas ng mimingwit ng...
Yeah.
Nagpi-fishing, may isda ba dito?
Huh?
May isda? May isda po siguro dito. Kalimitan po ay salmon. Yan, ito po yung pinaka... Yan po yung pinakadulo. Pinakadulo po ng tulay na ito. Ayan. Ayan po, iikot ko po kayo. Ayan. Ayan, ang haba po na rin tulay na ito. Napakahaba. Ayan po yung aking dalawang apo kasama ko. Tayo na po dito ng gabi, pero ganito pa po kaliwanag dito sa Canada. Ayan po.